So, ang Islam ay nagtuturo na mayroong nag-iisang Diyos. Kapag sinabi natin na nag-iisang Diyos, talagang nag-iisa yan. Hindi katulad sa pagpapaliwanag ng ibang mga mangangaral, kapag sinasabi nila nag-iisang Diyos, pero pagdating sa pagsamba, nagiging tatlo na. Mayroon na mga rebulto, mayroon mga santos. Sa Islam, wala. Ang gusto ng Diyos, ang gusto sa atin ng Diyos ay diretso tayo sa Kanya. Hindi na idadaan sa santo, hindi na idadaan sa rebulto, hindi na idadaan sa larawan. Yung dahilan ng mga nagsasamba ng larawan, rebulto ay ito daw ay para makadaan lang tayo dito. Pero ang inisip natin ay ang Diyos. Kumbaga, para makakonsentrate ka lang, para meron ka lang makita. Pero ang iniisip daw ay ang Diyos. So, mali yan, kabayan eh. Bakit? Ha? Isang tao, si Juan, mayroon siyang asawa. Yung kanyang asawa, nangabit. Mayroon siyang ibang lalaki, nangabit. Kasalanan yun, malaking kasalanan yan. Nahuli ni Juan yung kanyang asawang nangabit. Mayroong kalaguyo na ibang lalaki. Ang rason ng kanyang asawa, sasabihin niya kay Juan, "Mahal ko, ikaw naman talaga yung mahal ko. Ikaw yung iniisip ko sa tuwing kami ay nagtatalik." Ano yan? Ha?
May punto mo ka.
Ito ba ay katanggap-tanggap?
Dili.
Ha? Payag ka yan?
Gubot.
Ha? Sasabihin sa'yo ng asawa mo, nanloko sa'yo, sabi niya, "Mahal ko, ikaw yung mahal ko.
Pero di, may
Ikaw yung iniisip ko sa tuwing kami nagtatalik."
Gubot na.
Ha? Yeah, di ka musugot, ana. Hindi ka papayag sa ganyan. Mas hindi papayag ang Diyos na iba yung nasa harap mo, iba yung hinihingan mo, iba yung sinasamba mo, tapos sasabihin mo sa Diyos, "Diyos ko, ikaw yung sinasamba ko, pero iba yung nasa harapan mo."
Okay,
Lalong hindi papayag ang Diyos diyan. Ang Diyos ay mapanibugho. Seloso ang Diyos. Ayaw niyang mayroon pa siyang kahati sa iyong puso na sinasamba mo. Ha? So, ang nais sa atin ng Diyos ay diretso tayo. Hindi na natin kailangan na mayroong tagapamagitan, mayroong tagapamagitan na rebulto, mayroong tagapamagitan na larawan para makakapag-concentrate pa tayo at para, o kaya para mas marinig ng Diyos. Hindi, walang ganyan. Kaya kung papasok ka, kabayan, dito sa masjid namin, itong bahay dasalan namin, wala kang makikitang larawan, wala kang makikitang rebulto. Bakit? Kasi diretso ang aming panalangin sa Diyos, panalangin kay Allah. Diretso ang pagsamba namin sa Diyos. Wala nang tagapamagitan. Ha? Wala ba tayong tiwala sa Kanya na kailangan pa natin ng tagapamagitan para marinig niya ang ating mga dasal? Hindi, hindi na yan kailangan.
So, yan, pag sinabing nag-iisa ang Diyos, talagang nag-iisang Diyos sa turo ng Islam. So, walang nakakalito sa Islam, kabayan. Ha?
Isa lang.
Sabihin mo, kabayan, Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh.
Asyhadu alla ilaha illa Allah asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh.
Ako ay sumasaksi
Ako ay sumasaksi na walang ibang Diyos
na walang ibang Diyos na karapat dapat sambahin
na karapat dapat sambahin maliban kay Allah.
maliban kay Allah. At ako rin ay sumasaksi
At ako rin ay sumasaksi
na si Muhammad ay huling sugo at propeta ni Allah.
na si Muhammad ay huling sugo at propeta ni Allah.
At ako rin ay sumasaksi na si Jesus
At ako rin ay sumasaksi na si Jesus ay sugo kay propeta ni Allah.
ay sugo at propeta ni Allah. At hindi siya Diyos at hindi rin Panginoon.
At hindi siya Diyos At hindi rin Panginoon.
At ako rin ay sumasaksi na ang paraiso at ang impyerno sa kabilang buhay ay totoo.
At ako rin ay sumasaksi na ang paraiso at ang impyerno sa kabilang buhay ay totoo.